So basta mga ka D'yosa, um, basta mag-ingat lang kayo para pag sumabat na kayo sa ano nyo, uh, mag-pray lang kayo.
Sa mga ka D'yosa, shout out sa mga vlogger dyan.
Kanina, galing tayo sa kabila, wala pa sila nakukuha. Sa ngayon, mayroon na tayo nakuha.
Yan.
Uh, Gian, kailangan man.
Shout out. Nagbabike kayo, kuya?
Hindi. Ako ang binabay, charot. <laughs> Hindi, matanong lang natin kung anong masasabi niya sa event na to.
Shout out muna doon sa mga sponsor ko, sila Kuya Eric. <laughs> Yan, Winston Tandok.
Oh. Yes, sana all may sponsor! Sana all may sponsor mga ka D'yosa.
Tsaka sa ano, Timo Watermelon, tapos Avanti Valley.
Oh.
<laughs> Okay.
Tapos na to, anong masasabi mo dito?
Ha? Satisfied, ganun. Kasi ano eh.
Ano satisfied?
Ah, syempre, madalang na ngayon. Wala lang, parang pinopromote lang nila yung kang environment, gano'n. Para, para din sa mga kabataan, gano'n.
Ah, so. Thank you, bro.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you, kuya. <laughs> So basta mga ka D'yosa, um, basta mag-ingat lang kayo para pag sumabat na kayo sa ano nyo, uh, mag-pray lang kayo.
Sa mga ka D'yosa, shout out sa mga vlogger dyan. Pasupport sa aking channel. Sana hindi dolphin kukunin natin dito, pating.
Taga Cavite.
Woo, I miss you.
Oh, Cavite. Shout out kay Gian na nasa Cavite. Umuwi ka na daw sabi ng mga tropa.
Sa siya papaw kay Gian.
Uh, Gian, kailangan man.
Shout out. Nagbabike kayo, kuya?
Hindi. Ako ang binabay, charot. <laughs>
Bugal yun po.
Ay, bugal yun.
Ay, ng water na malamig galing sa puso at walang bayad mga ka D'yosa. Sobrang lamig ng pagmamahal nila.
Mga mga ka D'yosa, wait lang, ayusin ko lang buhok ko para na akong tsaka. Tsaka. Kanina, galing tayo sa kabila, wala pa sila nakukuha. Sa ngayon, mayroon na tayo nakuha. Yan lang yung nakukuha nila mga ka D'yosa. Test natin sila. Di ba mabubuhos? Ano ano? Yan mga ka D'yosa. Ano to, balbol? Ano to? Pangalan nito? Plapla. So what's up mga ka D'yosa? May nahuli silang plapla. Sobrang ano, maganda to. Um, ipapa, papa, ano, ibibenta nyo na to, ipapamalaki, ay, ay, ano pa?
Ulamin namin.
Oh, ulamin. So what's up mga ka D'yosa, sobrang sobrang sarap yung ano nila, yung nahuli nila. Sobrang lalaki pa mga ka D'yosa. Doon sila namamanwit mga ka D'yosa. Yan, mga ka D'yosa. Sa mga gustong mamanwit dyan, yung mga galing dyan na mamanwit sa Pangasinan, punta lang kayo dito. Open lang ata dito kuya, mag mamanwit. Open lang mamanwit dito mga ka D'yosa, basta pang ulam lang, huwag pampulutan ha. Bawal pampulutan. O yun. Pang ano lang to mga ka D'yosa, pang pang shopee-shopee sa kainan, pangkasiyahan sa mga ano, kamag-anak, mga kapatid, mga nanay, mga lola, mga ate, mga ka D'yosa. <laughs> Mga ka D'yosa, kaya akong video mga ka D'yosa, thank you for watching. Bye!
Thank you, kuya.
Ka, tuloy ka, halika na pare bang huwag ka mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sana maglinis kasi dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala pa kasi akong painom, di ko pa sahod.